Pinag-uusapan sa ngayon sa social media na pwede naman daw i-draft ng Golden State Warriors si Tyrese Haliburton noon kaysa kay James Wiseman. Pareho ang draft class na Tyrese Haliburton and James Wiseman 2020. Medyo tricky ang NBA draft. Minsan tumatama ka, minsan hindi. Number 1 itong si Anthony Edwards sa Minnesota. Definitely jackpot sila dahil sa ngayon nasa conference final sila. Tama lang yung kanilang ginawa. Samantalang itong Golden State naman si James Wiseman ang kanilang pinili dahil sa mga panahong iyon ay naghahanap sila ng batang center na kanilang madedevelop para maging future sana ng kanilang kupunan. Hindi naman sila po pwedeng kumuha o mag-draft ng gwardya sapagkat marami silang guard, especially nandyan pa si Stephen Curry. Kung ikaw ay pangalawang option kay Stephen Curry, okay lang. Pero kung mapupunta ka sa Golden State Warriors bilang pangatlong option sa gwardya, definitely mahirap po yan. Dahil kung sila'y naghanap ng gwardya, pwede naman nilang kunin si Anthony Edwards o si LaMelo Ball. Pero center ang kanilang kinuha sapagkat iyon ang kanilang kinakailangan. Hindi masyadong mataas ang experience ni James Wiseman sa kolehiyo. Naglaro lamang siya ng 3 laro sa college at pumasok na kagad siya sa NBA draft. Mataas naman sana ang kanyang potensyal, ngunit hindi talaga umaakma ang kanyang playing style sa kung ano ang nagagawa ng Golden State Warriors. At idagdag mo pa ang kanyang pagiging marupok. Sa NBA draft kasi hindi lang to patungkol sa pagalingan, patungkol to sa pangangailangan ng isang kupunan. Magaling si Tyrese Haliburton pero mas marami pa ang mas magaling sa kanya. Kung tutuusin nga, mas marami pa ang nauna sa kanya sapagkat sa mga puntong iyon, base sa kung ano ang kanilang naipapakita sa kolehiyo, sa scouting, sa kanilang performance sa draft combine, sa pag-workout nila, sa pangangailangan ng isang kupunan, yon ang kanilang basihan para kumuha ng isang prospect sa NBA draft. Kaya si Tyrese Haliburton ay nalaglag sa ika-12. Definitely, pwede naman sana siyang kunin ng Spurs pero hindi na-impress ang Spurs sa kanya. Ngayon sa NBA naman, nakadepende naman yan sa performance mo. Kung pagkatapos ng NBA draft ay naging consistent ka, aba syempre okay yan. At kung gumaling ka palalo, aba syempre jackpot yung team mo. Sabi ko nga, napaka-tricky ng NBA draft. Hindi mo alam kung sino ang makakalaro ng mas maganda pa at kung sino ang magiging bust sa NBA. Magiging free agent itong si Torrey Craig ng Boston Celtics. Limitado lamang ang kanyang papel na ginagampanan sa kanila. Magiging free agent siya dahil 1 year deal lamang ang kanyang pinirmahan sa kanila. Subalit walang interest itong si Torrey Craig na pumunta sa ibang kupunan. Gusto niyang manatili sa Boston Celtics. Totally mayroong chance itong si Torrey Craig na mabigyan ulit ng isa pang taon ng Boston Celtics o depende sa kanilang negosasyon. Kahit hindi man ganoon kaganda ang kanyang numero at marami din siyang mga labang na miss.
Pwede naman siyang pagtiyagaan ng Boston Celtics at siguradong mas malaking exposure pa ang kanyang makukuha sapagkat wala nga ho si Jayson Tatum. Gayunpaman, nakadepende pa rin yan sa kontratang ibibigay ng Boston Celtics sa kanya. Ayon pa mismo kay Craig, nag-e-enjoy naman siya sa kanyang panahon sa Boston Celtics despite na limitado lamang ang kanyang playing time.